Oh guys, ayan na! Ayan na yung ano ni Meteor set up. So, simula una, hindi tayo iniwan ng The Baby Building. Ganda guys, oh! Wow, Meteor, oh! Puro Cocomelon. So, feeling ko maglalaro siya. Mm. So, upo ka na dun, baby. Let's go po. Yay! Ay.
Meteor, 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 Meteor,
Meteor,
Meteor, Meteor, Meteor.
Happy birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. So, hi guys, good morning. Kakain kami and ito yung batang to, parang hindi siya natulog dahil nagising siya ng 4, nagising siya ng 6, and 8, bumangon na kami. So kami ni Mahal natulog kami ng 3 pero parang wala kaming tulog. Parang excited na siya, parang nararamdaman niya na. So naka-golf cart kami, kakain kami and okay lang din naman na nagising siya para mamaya hapon, ay tanghali hanggang hapon, gising siya. Kasi ay tulog siya kasi gabi gaganapin ang birthday niya. Diba? Ang hirap pala mag-event kapag may anak ka na. Guys, unahin mo yung sarili mo. Dapat siya. <laughs> So, ayun natutunan ko. Paano pa kaya pag dalawa na yung baby namin? Na? Ito pa nga lang, nalaloka-loka na yung head ko eh. So, ngayon pinupunasan ko siya kasi may allergy po si Meteor sa mga makeup tas glitters. Kaya kailangan ko siyang punasan. And safety first pa din. So, mga ilang oras na lang papasok na kami sa loob.